Last time pala guys, bumili kami ni Missus ng solar lights. Nagtry lang kami ng dalawa. Ilagay pala namin to sa harapan ng bintana dito sa harapan ng aming bahay sa second floor. Tapos sabi ko sa kanya bumili pa kami ng tatlo kasi nga mas magandang tingnan. So ito nga yung dalawang solar lights na una namin binili guys. Ang sabi ko sa misis ko, meron pa tayong tatlong kailangan bilhin dito. Ilalagay natin sa magkabilang dulo at dun sa malapit dun sa balcony o sa terrace namin dito sa second floor. Okay naman din kasi maglagay dito ng solar lights dito sa harapan ng aming bahay, lalong-lalo na dito sa second floor. Pagdating kasi ng tanghali, dito na nakatutok yung sinag ng araw. At dahil nga nagustuhan namin yung dalawang solar lights na nakalagay dito paggabi, nag-order pa nga kami ng tatlo. At eto na nga siya guys, dumating na yung tatlong in-order pa naming solar lights. Pagkadating na pagkadating nga dito ng delivery, tinignan ko na sila kung gumagana ba lahat. Pagka-check nga dito sa tatlo, nilagay ko muna dito sa taas ng terrace namin para ibabad sa sinag ng araw. Siyempre, niready ko na rin dito yung mga gagamitin ko pag nilagay ko itong mga solar lights para hindi na ako taas baba dito sa aming bahay. At pagkalipas nga ng tatlong oras guys, binalikan ko na to at ilalagay na natin tong tatlong solar. Una ko nga nilagyan dito sa gilid ng aming balcony or terrace dito sa second floor. Siya nga pala, nakaabang na dyan yung mga butas bago namin binili tong tatlong solar lights na binili namin. Pagkatapos nun, naglagay na rin ako ng tox at screw dito sa harapan ng bintana sa harapan ng aming second floor. At habang naglalagay tayo ng solar lights guys, paki-follow naman yung aking page para lagi kang updated sa aking mga mini vlog. I-comment mo na rin kung ano magandang kulay ng pintura ang pwedeng ilagay dito guys. Yung magbe-blend sana sa kulay ng ilaw na nilagay namin dito. At ayan na nga guys, kompleto na yung mga solar lights na binili namin. Ano kaya magiging itsura nito pag kompleto na? Sana maganda yung kalabasan. Bali total nito limang pirasong solar lights ang nilagay namin. Lagi ko nga iniisip guys kung anong magandang kulay dito. At kung marunong kayo mag-edit, i-edit nyo na lang kung anong magandang kulay dito para makita ko. So ito na nga guys, the moment of truth. So ayan na guys, sana nagustuhan nyo yung solar lights na nabili namin. Ano kaya magandang kulay dito na pintura para mag-match sila? Sigurado may magko-comment dito bakit ang dilim ng loob ng bahay namin. Siyempre pinatay ko muna lahat para makita ko kung gaano kaganda tong mga solar lights na binili namin. At ayan na nga guys, mag-comment na lang kayo ha kung ano magandang kulay ng pintura dito. Kahit na paulit-ulit kong tinatanong sa inyo. At kung tatanong nyo naman kung saan namin binili to, ilalagay ko na lang yung link dito sa comment box section ha. At bago mo tapusin yung video guys hanggang dulo, huwag mo naman kalimutang mag-like, share, and comment. Pakita ko pala sa inyo guys kung ilang ilaw yung binili namin sa solar. Yan, pang tatluan sa taas at saka ibaba. Meron din yung pangdalawan guys. Ikaw na lang talagang pipili kung ano yung gusto mo. At ang pinaka nagustuhan ko dito guys, syempre wala kang babayarang kuryente kasi nga solar itong mga ilaw, di ba? Kaya naman madami ka ng ilaw, nakakatipid ka pa. O saan ka pa, di ba? O siya, hanggang dito na lang. Sana nagustuhan nyo. Bye-bye!